Sobrang stress ang inabot ko na halos 3 araw akong walang tulog, walang kain. Pati sarili ko napabayaan ko na. Wala ring sustento kasi may halong masasakit na salita pag nagbibigay sila sa mga anak ko. Year 2015 nung nakilala ko siya through clan, batang 90s. Sa text siya nanligaw at sinagot ko siya ng personal. September nung taong yon. Walang jowa-jowang nangyari, rekta live-in agad. Tumira kami sa kanila at year 2016 nalaman kong buntis ako. Pero habang buntis ako, nakikita ko na yung ugali niya pati ang pamilya niya. Unang-una na doon ang tatay niya, na medyo malagkit palagi ang tingin sa akin. Hindi ko alam kung dahil sa suot ko or what. Ang palagi kong pambahay ay sando or short dahil napakainit sa pakiramdam pag buntis. Sinabi ko yun sa partner ko at ang sabi niya, wag na daw ako magsuot ng ganon, na mag-duster na lang daw ako. Dahil ang tanga-tanga ko that time ay sinunod ko yon. Same year 2016 September ay nanganak ako, pero December that year nangyari ang unang pananakit niya sa akin. Pasko nun at nasa inuman siya. Pinauwi ko siya nun dahil gusto ko pagtunog ng kampana ng simbahan, hudyat ng Kapaskuhan ay gusto ko kompleto kami kasi unang Pasko yon ng anak ko. Pero ang nangyari, habang tumutunog ang kampana ng simbahan, pinagsisisi pa niya ako. Na ang malala pa doon ay hawak ko yung bata at CS mom pa ako. Na halos 3 months pa lang galing ang opera. Katwiran niya nun eh binastos ko raw siya sa inuman. Na which is hindi naman totoo kasi maayos ko naman siyang pinauwi at pinagpaalam ko pa sa mga tropa niya. Sabi ko pa nga na pababalikin ko siya sa mga bandang 1 a.m. Unang pananakit niya yon sa akin. Until nagsunod-sunod na, pero tiniis ko yun for the sake of complete family. Year 2020, nanganak ako sa second baby ko. And that same year ay namatay ang papa niya. Walang gustong mag-asikaso ng mga papel kaya ako na yung nagpresenta at nilakad ko yun lahat mula sa punerarya, sementeryo, barangay, DSWD para makahingi ng tulong. At ang baby ko nangangayayat that time kasi breastfeed ako. Tapos bigla ko siyang binote. Ang laki ng binagsak ng katawan niya. Pero di ko yun pinansin kasi sabi ko babalik din yan pag nafokusan ko na siya ulit. Nung last lamay ng papa niya, ako yung nagbantay at nagluto ng pagkain na dadalhin sa sementeryo at ipapakain sa makikipaglibing. Ginising ko sila kasi sabi ko iidlip lang ako at sila na yung maglagay sa styro box ng pagkain. Nainis ang ka-live-in ko nung ginising ko sila, sabay sabi sa akin na, "Napakawala mo namang kwenta, yan na lang yung maitutulong mo, hindi mo pa magawa." Sa sobrang inis ko sa kanya ay talagang binagsak ko yung styro na hawak ko sabay sambit na, "O eh wala naman pala akong naitutulong. Eh di kayo na dyan at matutulog na lang ako." At nung nakuha ko na yung mga bigay ng DSWD at barangay, na yon ay para sa patay, pinanggastos lang nila sa mga luho nila. Ako yung medyo nahiya sa part na yan, pero ito na nga ang pinakasinukuan ko sa lahat. Yung pananakit at pagmumura niya sa akin at pagtawag sa akin ng pokpok at malandi. At isa pa ay ang pambababae niya. Year 2021, nalaman ko ang lahat na magka-chat pala sila ng ex niya. May work siya noon sa Laguna at nagtataka ako sa tuwing humihiram ako ng cellphone niya, walang Messenger at ML. Na which is nakakapagtaka kasi naglalaro yun ng ML, so pinabayaan ko lang. Pero malakas talaga ang kutob ng isang babae. Na kaya pala nag-aalis ng bahay, laging nagmamadali at panay pabango ay hindi naman niya ginagawa yun dati. Tapos sa tropa lang naman siya pupunta. Isang gabi na hawak ko yung cellphone niya, napansin ko na may second space yung cellphone niya. Tapos iba yung password. Nagtry ako ng ibang password hanggang sa nahulaan ko na birthday niya pala. At boom, dun ko nakitang lahat ang ebidensya sa trash bin. Lahat ng usapan nilang mag-ex na naka-SS at na delete na rin. Doon ko rin nalaman na nagkikita pa sila sa inuman ng tropa nila, na ang kaharapan niya sa inuman ay ang bayaw at kumpare naming konsentidor. Inaway ko siya noon kahit na 10 oras na ng gabi. Hanggang sa may isa pa akong nalaman na magka-chat pala yung biyanan kong hilaw at ang babae na yon. At mama na rin ang tawag ng babae na yon sa biyanan ko. Na lahat pala sila ay may alam sa nangyayari at ako lang pala yung walang alam. Na para nila akong sinaksak ng patalikod. That time dun ko nasabi na hindi po pwede yung ganito. Nag-work ako at nakipaghiwalay ako agad sa kanya. Sobrang stress ang inabot ko na halos umabot ng 3 araw na walang tulog, walang kain. Napabayaan ko talaga ang sarili ko ng mga oras na yon. Ngayon ay hiwalay na kami at nasa akin naman ang mga anak ko. Walang sustento kasi may halong masasakit na salita nila pag nagbibigay sila sa mga anak ko. Na ngayon ay hindi ko na rin alam kung nasaan na yung ama ng mga anak ko. Na ang huling balita ko sa kanya, nagkasakit siya ng depression at may kinakasama na ulit siya. Sa nalaman ko na sitwasyon niya ngayon, isa lang yung nasabi ko. You deserve it, taste your own medicine. Maraming salamat, Mami Len, sa pagbasa ng aking kwento. Letter sender, Danica. Unang lapat pa lang dapat hindi mo na sinundan. Nakadalawang anak ka pa bago ka natauhan. Tandaan nyo na kapag nalapatan na kayo, sunod-sunod na yan. Ang magagawa mo na lang ay umilag. Kung hindi pa mambababae, hindi ka matatauhan. Pinahanga mo ko na kahit dalawang bubwit yung anak mo nakapagtrabaho ka. Naialis mo yung sarili mo sa dilubyong sitwasyon. Ang tindi ng biyanan mong babaeng mangunsinte sa pambababae. Tama yan na huwag ka nang humingi ng sustento. Wala siyang karapatan sa mga anak mo. Ibaon mo sa limot dahil hindi niya deserve magkaroon ng anak. Saludo pa rin ako sa iyo, Mima, na kahit huli na bago ka natauhan. Tandaan nyo na kapag nalapatan ka na, unli boxing na yan, kaya wag nyo nang padalwahan. Mga lalaking walang ang tawag sa mga lalaking nananakit ng babae. Na sana kapag ayaw nyo, ibalik nyo na lang sa magulang.